Ka-perfect baon. <laughs> Ready na na lahat ni ano, ni Lani. Oh, di ba? Nasa kay Dylan dyan.
Ay, kay Dave.
Kay Lian. Ano baon nila?
Chicken.
Oh, chicken. Tapos kay Dave to. Ba't ayaw niya na nung ganon? Nalagayan?
Hindi, malaki kasi yung chicken na nilagay ko.
Pasok. Gigising sila mamaya. Pero ihatid ko muna to. Mag-u-Uber muna ako dito. Wala pa tayong pasok ngayon. Ay! Mag-isa ko lang pala ngayon dito sa bahay, no? Ito pala silang school lahat.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yun, no? Fall na talaga pag ganito. Nag-uulan-ulan, tapos malamig. Ayan. Wala namang ulan. Takot pa eh. <laughs> Nag-uulan-ulan, sabay dilaw na ang mga dahon. Pero pagpunta natin to ng ano, Calgary, maganda kasi first time. First time namin pumunta ng fall sa Calgary. At first time din namin mag-Banff ng fall.
Lamig siguro.
Oo, malamig yun. <laughs> First time. Tsaka first time nyo rin ako nakita ng ganito itsura ko. Walang hilahilamos. <laughs> Hatid na natin to. Lamig, no? Ano yun? Pero yung mga pupunta dito, huwag kayong matakot. Ano yung sinasabi namin malamig? Ganun lang reaksyon namin kada lumalamig. Parang wala lang. Kakayanin niya. Parang malambot yung gulong natin, mami. Sila naman po ang nauto ng Amazon.
Tatanggal ko.
Paano yung, mami, ang gagawin?
Ito, lagay ng toothbrush.
Yan, sa ilalim.
Oo.
Tapos, saan ka kukuha ng toothpaste?
Dito. Lalagay mo dito yung toothpaste.
Eh, yung clear na yon, ano to? Para saan to?
Ito yung baso. Gaganyan mo.
Oh, may baso din naman eh. Ito, ano to sa loob?
Drawer.
Lagayan ng, ano yan, barya. <laughs> Yung ano. Eh, yung bata doon. Ayan, okay. Kumakain ng merienda.
Ay, pakita ko lang may nagbigay sa amin, oh. Ay, kay Lani pala. Oh, di ba? Ampalaya na dahon, tapos kamatis. Ba't may sili pa, mami, no?
Oh.
Sili, yung mga tanim nila. Oh, thank you. Tapos may ampalaya rin na bunga. Maraming salamat. Magmumunggo kami. <laughs> Thank you.
Ano kailangan ko?
Season 1 ng Prison Break, sinisimulan ko na. <laughs> Ay, Dylan. Tignan na natin ang Munggo Monday. Saan na yung Munggo Monday? <laughs> Wow! Buto-buto. Ah, di ba? Ito lang sahog namin. Tapos, ito na yung pala natin. Ah, wala ko marami, mami.
Ito, ubusin ba natin?
Oo. Ay, hindi kalahati. Baka masira kasi.
Lahat na to?
Kalahati lang.
Okay nga, sabi mo baka masira. Ano masira?
Kaya nga, hindi kalahati. Kalahati. Ay. Tapos kung kailan ulit tayo magmumunggo?
Eh, hindi ko nga alam sa'yo.
Uy, lahat mo na. Kaysa masaktan pa tayo, di ba?
Sige, mapait to.
Hindi. Hindi yan mapait.
Hugasan mo na ito.
Yan, oh, munggo to, ah.
Dali, baka makakita mo.
Oo, ang dami niyong ano, nakakatuwa. Thank you, ah. Ate Helen, ah. Maraming maraming salamat sa'yo. Babawi kami sa inyo next year. Wow. <laughs> Yabang. Next year.
Kaya pwede na. Hihintay ka na lang sa ano ko. Ano ba?
<laughs> Ayan, oh. Tapos lalagyan mo lang hipon, no?
Oo. Wait lang sa
Kain tayo, ha? Ay, hindi pa pala luto. May nagda-drum doon. <laughs> Ayan. Tapusin na natin tong Prison Break. Yun, oh.
Ano pa itong sabaw na?
Oo, dagdagan mo konti.
Lagyan ko ng sa tangkong.
Oo, syempre, masarap yan. Isa lang, nilagyan mo sa sotanghon?
Oo, isa lang.
Dalawa. Dalawa yun na. Okay, para lang po tayo magbebenta, mga kaibigan. <laughs> Lumawa na. Pero, kaya na.
Sabi ko kay ano, pinicturean ko dun sa ano namin sa group chat.
Oh.
Sabi ko, nagluto ako ng munggo dahil sa ayuda ni Ate Helen ng ano, dahon ng
Group chat. <laughs> Ah, sa group chat sa trabaho?
Sabi naman natin Elian, wow, sarap naman yan, pakain. Sabi, punta ka dito.
<laughs> Oh, papuntahin mo sila dito. Ang dami nito eh. <laughs> Tapos may chicken kaming natira eh. Oh, di ba? Chicken, tapos ito. Binili namin sa Costco. Sarap oh. Panalo. The moment of truth.
Tubig tayo.
No, wala din nga yung sabaw eh.
Okay na pa ito.
Hindi, kalakalahati lang pagka initin. Ininit natin uli. Lalagyan ko ulit. Bukas, di ba? Hindi naman natin kayang ubusin to. Nawala rin yung sabaw, mami.
Mm-mm.
Dati alam nyo ba? Hate na hate ko to eh. Pero bakit ngayon nung pag tumatanda ka na, ngayon gusto mo na ng gulay, no? Sa Pilipinas. Magkano na ba isang tali ng ampalaya sa Pilipinas? Tinatali ito, di ba? Tapos isang tali. Para siyang ano? Para siyang, oo.
Ang tali ba yun?
Para siyang, ano ba to?
Alugbati?
Hindi. Para siyang sitaw, ganun. Dagdag mo konting tubig, no? Uubos yung tubig niya, no?
Kasi naglagay ko ng ano.
Ayan, okay na yan. Puro ano, dagdag baw. <laughs> Puro dagdag. <laughs> Ganun talaga. Ayan.
Naglagay ko ng sutang, hindi kinakain ng
Ah, oo nga pala. Dinagdagan mo ulit. Ano, pupunta daw yung ano?
hindi kinakain. Tinext ko nga siya, sabi punta ka dito.
Yayain mo. Sarap to. Munggo ng bayan to eh. Kain tayo.
Ano?
Oh, sakto lang eh. Nung dinagdagan mo ng ano.
Tama lang. Hindi yung gulay, hindi siya nag-ano ng lasa.
Hindi nga nagpait.
Ubus mo na.
Hindi nga nagpait.
Or baka mamaya pa yun.
Mabayaan mo siya. Dagdagan mo lang ng tubig.
Sabagay, parang ampalaya lang yung kinain. Parang ampalaya, ampalaya talaga. Tsaka mas masustansya to kaysa sa
Yan ang. Oo, masustansya yun. Okay na yan.
Dylan, kakain ka ng munggo. Ha?
<clears throat> Kumakain naman.
Nanood ka ng kay Jokoy, di ba?
Ayan yung baon niya. Monggo, <laughs> sabi niya.
Mangga.
Nakalagay dun sa ano, ice cream na Tupperware niya daw. <laughs> Panoorin niya yan sa Netflix.
Baon niya munggo.
<laughs> Munggo ang baon ni Jokoy. Yun, kakain na kami. Kain tayo. Maganda to, mga half cook lang yung ano, yung leaves. Yun, kain. Nandun pa yung ano, ebidensya ng pinag-inuman. Tatlo. Tapos, yan, diyan kami nagpapainit. Tag-iisa kami dun eh. <laughs> Yun. Wala, hindi na ano eh, one bottle eh. One in can. Ganun na lang. Ayan. Sisilipin ko lang yung ano, kaya ako lumabas. Silipin ko yung mga tanim namin kasi lumalaban eh. O, tignan mo nyo. Ay, mami! Yung sili, pasok natin ha. Pagka ano, sayang to. Oh, di ba? Ang mahal kaya ng sili dito. Papasok na. Oh, tignan nyo. Oh, ha ha. May talong ako dito eh. No? <laughs> Talong. Nag-iisang ikaw. Ayan, oh. Tapos may mga kamatis pa. Lumalaban kasi oh. Ay, wala na nga talaga. Yung aming, yun lang. Oo, wala na talaga. Ito na lang yung lumalaban. Yung mga kamatis tsaka sili pala.
Iyo. Pero next year, alam na namin gagawin namin. Lalagyan namin ng marami dyan. Dito banda kasi dito talaga nasisikatan ng araw. Kasi nung doon na nilagay namin, saan yun? Doon, wala. Hindi kami nakapagpatubo. Kaya yan. Diba? Tapos to, yan nga, yung nasabi ko, baka next year, eto project namin, baka tanggalin na namin. Yan, para, pero papalitan namin siya ng ano, ng, yung parang lata na lang. Kasi may mga nabibili dito lata lang, tapos doon ka magsusunog. Mga $30 yata yun. Mga ganun. Ayan. Kanina, nag-message yung ano, pinsan ko. Nakalimutan ko daw na bukas yung bintana. Kaya dali-dali rin ako lumabas eh. Double check ko nga ulit. Nasara ko na yung kanina eh. Bukas pala to. Ayun oh, yung mga tuyong dahon oh, naipon na yan. Dapat may ano, may styro. Mali. Kailangan kasi to, yung ano lang, nabubulok. Bawal yung ganito. Dito to, mamaya. Lagay natin dyan. Puro lang to nabubulok. Yung kaning baboy, pwede dyan. Pero, lalagyan mo siya ng plastic. Nakasara ba? Nakasara. Kasi nakalimutan ko eh. Ayan. Wala pala akong dalang susi. Pasok sana ako. May kukunin ako. Ulyanin talaga. Hoy. Amazon. Kanino to? Ah. Kay Lani. Ay! May babasahin lang ako. May babasahin ako. Teka lang. Tapos, nag-comment kasi to. Medyo maganda tong sagutin. Hindi nag-comment, nag-message. Ito, teka lang. Basahin ko muna tapos yun. Yun, nabasa ko na. Pero hindi katulad ng... Kasi basta, lalagay ko dito yung question niya. Yan. Yan, lalagay ko ah. Tapos, dito tayo. Saan ba tayo? Ay, doon na lang tayo. Upo tayo doon. Doon. Sagutin natin yung ano. Quest, ano niya. Tanong niya, tanong. Yan.
Yan, dito tayo. Spot Pinoy, ha, huwag niyo kalimutan sa Calgary yan. Kita-kits tayo sa Calgary, ha. Sa Calgary, October 4 and 5. Ito yung poster, October 4 and 5 sa Pacific Hut. Magkita-kita tayo dyan sa Calgary. Tapos kung may tanong kayo at bibili kayo ng condo sa Elements Residences, scan nyo lang tong QR code na to at merong sasagot sa inyo. Yun. Yun. Sagutin na natin yung kanyang tanong. Sabi niya, sa mga lumalabas na mga balita, na mga ito, yung mga bagong balita dito sa Canada, eh, natatakot na daw silang pumunta dito sa Canada. Tapos, kalalabas, yun, parang takot na sila dito na pumunta. Pero kalalabas lang daw ng PR nila tong last month. Tapos, papunta na daw sila tong November, pero natatakot daw sila. Ano ba, paano ko ba sasagutin yun? Huwag kayong matakot kasi alam mo yung bakit? Kasi yung status nyo, eh landed PR na, PR na kayo. Kumbaga, ang mga kinakabahan lang dito ngayon, eh yung mga wala pang status. Pero kayo kasi, pag nagland kayo dito, PR na kayo eh. Kaya huwag kayong matakot kasi hindi naman kayo namomroblema sa status, di ba? Yung mga gastos at siguro kung natatakot kayo dahil sa gastos, ganon, at sa weather, makakapag-adjust naman kayo. Basta siguraduhin nyo lang may sapat kayong pera na dala. Kasi syempre, ang aasikasuhin nyo dito, kung aasikasuhin nyo dito, bahay. Yung bahay, 1 month advance, 1 month deposit. Yung mga gamit sa bahay, yung mga maliliit na bagay. Kaya sabi ko, kung marami kayo, kung ilan kayo, i-maximize nyo yung mga bagahe na, yung laman ng bagahe nyo. Magdala na kayo nung, kunyari, plato, kutsara, kung kaya pa yung mga kawali, dalhin nyo. Kasi, yung small things na yon, may nagsasabi dati na mabibili mo naman yan sa mga garage sale, sa mga thrift store, pero gagastos ka pa rin, di ba? Eh kung kaya naman ilagay sa bagahe, bakit hindi, di ba? Kung kasya pa naman, kunyari kung 5 kayo, ilang 23 kilos yun, di ba? Kaya may mailalagay nyo pa, magdala din kayo ng yung mga pagkain Pilipino, wag lang yung meat, bawal kasi yun, yung may meat. Basta magdala kayo ng pang ano, yung mga chichirya, yung mga ganun, gusto nyo, tuyo, ganun, sardinas, yan, pwede yan. Basta wag lang meat. Tapos, mga noodles, yung ganun. Kasi kung bibili mo pa dito yan, mapapagastos nga kayo.
Ayun, tapos yung mga kumot, yan, magdala kayo ng kumot, unan, yung naano naman yun, napapaliit, di ba? Basta kung kasya pa sa bagahe nyo. Ayun, para hindi na kayo mapagastos. Kasi yung mga kutsa-kutsara, yung mga sandok-sandok, pag binili mo yan sa Dollarama, sabi nga ni Ina, yung Dollarama parang budol yun eh. Kasi kala mo pa $1, $1 lang, pero pag pinagsama-sama mo niyan, aabot din ng mga $100 yan pag marami ka talagang binili. Kaya yun. Tapos, yun, 1 month rent, ganun. Tapos, kung wala pa kayong sasakyan, bus pass, di ba? Ayun, hindi mo nasabi kung saan kayo maglaland eh. Kung maglaland kayo sa big city, yan, okay naman ang transportation dyan, di kayo mamroblema. Pero kung sa small town kayo maglaland, yun ang problema, yung susundo pa sa inyo kasi karamihan ng small town, walang airport yan. Katulad dito, kunyari, dito kayo maglaland sa Regina, okay dito kasi kumpleto naman lahat. Kumpleto dito, may taxi, may Uber. Pero kung sa labas ng Regina, tapos nandito kasi yung airport, mag-u-Uber pa kayo papunta doon. O kaya magtatanong kayo doon sa mismong lugar na yon kung may susundo sa inyo. Kung may kamag-anak kayo, walang problema, di ba? Ayun. Tapos, yun lang. Huwag na kayong kabahan. Kasi ang maganda na yung status nyo, eh. Okay na okay kayo. Huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot pumunta ng Canada. Kasi nga, di ba, siguro malamang taon yung pinangarap yan. At saka, hindi mo nasabi kung paano kayo na PR. Ano ba yan? Express entry ba yan? Nomination ba yan? O ano ba? Ano bang pathway? Paano kayo na PR papunta dito, di ba? Kaya yun. Doon pa lang may mga struggle na yon, may mga problema na yon. Pero di ba na-overcome nyo at nakuha nyo yung PR, di ba? Kaya very, very thankful kailangan kayo sa ano, sa nangyari sa inyo. Kasi yung mga iba nga, yung mga nandito ngayon, eh, yun ang pinoproblema nila, yung status. Kaya yun. Huwag kayong matakot. Pag may time kayo, message kayo sa akin, tapos kakausapin kayo. Kakausapin ko kayo para malaman natin kung saan ba kayo maglaland. Tapos pwede ko kayong i-refer. Kunyari, kung doon kayo maglaland sa Ontario, pwede ko kayong ipakiusap doon sa mga taga-Ontario. O kaya ano, Alberta. May mga kilala din tayo sa Alberta na may pwedeng tumulong sa inyo. Yung ganon. Kung Regina, walang problema kasi nandito naman ako. Pwede ko kayong i-guide. Yun. Kung Saskatoon, yun, problema, wala masyado tayong kilala sa Saskatoon. Pero alam ko may mga subscriber din doon, di ba? Kaya yun. O kaya bago kayo pumunta, may 1 month pa naman, October, November kayo maglaland, di ba? October.
Ano bang November? Sumali kayo ng mga group. Sumali kayo ng mga group sa Facebook group ng lugar na yun. Katulad dito, Regina Filipino Community, meron dito nun. Sumali kayo para ano, at least ma-guide kayo doon, pwede kayo magtanong-tanong doon kung bahay, pwede rin kayo magtanong-tanong doon, yun sa mga group sa Facebook. Pero siguraduhin nyo na yung bahay na ire-rent nyo o yung apartment na ire-rent nyo, eh talagang yung may-ari na makakausap nyo. Kailangan i-video call nyo, tawagan nyo, ganun. O kaya may kakilala kayo na magpupunta doon na talagang pinaparent yun. Kasi meron din mga scam-scam ngayon dito sa Canada na akala mo naka-rent ka na, ikaw na yung doon sa magre-rent sa apartment na yun, yung pala hindi pala pinaparent yun. Kaya mag-ingat din kayo sa mga ganun. Ayun. Maganda, Pilipino rin na makausap nyo, at least yung mga Pilipino hindi naman kayo lolokohin nun. Tapos, yun, huwag kayong matakot, huwag kayong matakot pumunta ng Canada. Kayang-kaya nyo yan. Ayan. Lakasan nyo lang loob mo. Lakasan nyo lang yung loob nyo, kaya nyo yan. Kasi yung nararamdaman nyo, naramdaman din namin yan nung pumunta kami dito sa Canada. Kaya kayang-kaya nyo yan. Tapos, ano pa ba? Siguro yun lang muna. Yun yung mahalaga talaga. Sali kayo ng Facebook group, tapos message kayo sa akin para at least o kaya kausapin ko kayo para mag-guide ko rin kayo. Ayun. Tapos, ano pa ba? Yun lang siguro. Huwag kayong kakabahan kasi pag kinabahan kayo, wala na. Eh, pangarap nyo nga yan, di ba? Nag-apply nga kayo dito sa Canada eh. Kaya ganun. Tsaka napakaswerte nyo. Napakaswerte nyo kasi yung status nyo eh landed PR. PR na kayo, di ba? Kaya, di ba? Wala na kayong poproblemahin nyo na lang yung adjustment dito sa Canada. Lalo na yung sa winter. Pero swerte nyo pa rin kasi November. Kung dito sa Regina, hindi ko ma-sure pala <laughs> kung dito kayo maglaland sa Saskatchewan. Kasi baka may snow na no November. Kasi minsan October nalalaglag eh. Bago mag Halloween, meron ng snow. Pero last year yata, wala pa yata noon, December nag-snow. Kaya depende talaga. Ayun. Tapos dito na kayo bumili ng mga winter clothes nyo. Huwag kayong bibili sa Pilipinas kasi baka hindi naman umubra. Lalo na dito kayo maglaland sa Saskatchewan. Pero alam-alam ko, may mga subscriber na nakabili ng North Face yata dyan sa Pilipinas. Yun, okay yun, North Face, tsaka Columbia. Yun. Pero kung Saskatchewan o kaya Winnipeg, Manitoba, Alberta, kailangan mapandiinan yung mga winter clothes nyo. Pero pag yung mga pupunta kayo ng Ontario, mga ganyan, hindi naman masyado doon. Pero, syempre, kailangan yung winter clothes nyo talagang akma doon sa pupuntahan nyo, di ba? Kaya mas maganda, dito na lang din kayo bumili para sure talaga.
Tapos, yun, huwag kayong kabahan, huwag kayong matakot. Takot, huwag, parang ang magiging title nga nito, takot na sa Canada, takot mag-Canada, di ba? Dahil sa mga policy. Huwag kayong kabahan doon sa mga policy na ano, kasi iba yung sitwasyon nyo, iba. Kung pupunta kayo dito as a worker o kaya pupunta kayo as a student, iba rin yung sitwasyon doon. Medyo yun, kakaba-kaba yun. Pero kaya pa rin naman, kaya, kaya, walang problema. Kakayanin nyo yun, kakayanin nyo yun. Yun lang. Kaya dasal lang, dasal. Tapos research, matagal pa naman, 1 month pa naman, research. Tapos tanong-tanong sa mga kakilala, nood-nood ng mga vlog, ng mga nagba-vlog dito sa Canada. Kaya yun. Yun. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Yun, ingat po kayo at kita-kits ulit tayo sa Calgary, ha. Kita-kits ulit. Kala mo nakapunta na yun, ha. Kita-kits tayo sa Calgary, ha, sa October 4 and 5, ha. Yun, magkwentuhan tayo doon. Yun. Maraming salamat sa laging panonood at ingat po kayong lahat. God bless. Bye.